Good morning everyone! Magluluto tayo ngayon ng sotanghon with Spanish sardines. Naghiwa na ako ng bawang, luya, sibuyas, at yung ating pitsay. So ito yung ating menu today. At ito yung ating ulam today. Parang nakakamiss kasi yung ganitong ulam. So let's start cooking na guys. Sotanghon with sardines and pechay yung ating lulutuin. Nagpainit na tayo ng mantika. Ilagay na natin yung luya. Ilagay na natin yung bawang. Ilagay na natin yung sibuyas. Ilalagay na natin yung Spanish sardines. Ayan na guys, nilagay na natin yung ating sardines, Spanish sardines. Medyo maanghang lang siya ng konti. Natin yung pechay. Lalagyan natin siya ng tubig. So ayan na guys, kumulo na yung ating pechay. So ilalagay na natin yung sotanghon. So ayan na yung ating Spanish sardines with pechay and sotanghon. Sarap ito guys, at saka mura lang. So ayan na guys, luto na yung ating sardines na may pechay at sotanghon. So kakain na tayo guys, we ready to eat na.
So, ito na guys, luto na yung ating sardines na may pechay at sotanghon. So, kain na tayo guys. Namiss ko lang yung ganitong ulam. At saka mura lang siya. Pasok sa budget. Thank you for watching guys. Kain tayo.